Kayo na about na news about doon sa sa PhilHealth and doon sa twenty twenty-five budget, i-repost ninyo. Sa Facebook meron, i-repost din ninyo. Sa YouTube, i-repost din ninyo, i-share ninyo. Bakit? Para malaman at hindi masabi, akasi, akala kasi nila mga uto-uto yung Pilipino na, oh, gawa tayo ng issue ah. Diba? Strategy yan. Gawa tayo ng issue para ibaliktad natin si V P Sara na naman ang pag-uusapan, di ba? Siya na naman, di ba? Tingnan nyo, hin walang isang congressman ngayon, unless Makabayan Bloc siya, na pinipilit ang Senate na mag-special session para maumpisahan na yung impeachment. Wala. Di ba? Yung Makabayan Bloc lang ang nagpipilit, saka yung media. Ano ang motivation ng media? Siyempre, media mileage yan. Siyempre, maraming manunood. Pag maraming nanonood, malaki ang bayad, paldo-paldo sa advertisers. Ganyan. Ba't nila ipinipilit palagi? Kumbaga, pansinin niyo yung mga interview kay Chiz Escudero. Sino ang nagpipilit? Media. Pera. Pera, pera. Oh, gusto nilang kumita, gagamitin nila yung impeachment, gagamitin nila si V P Sara para kumita. Yun ang gusto nila. Sa, sa, sa Congress, sino ang gusto na magpa-impeach dyan? <laughs> Hindi naman yung majority ng pumirma. Sapagkat kumbaga, meron silang something na hindi kaya nilang ipaliwanag sa bayan eh. Lalo na pag lumabas ang decision ng Supreme Court. Pag lumabas ang decision ng Supreme Court, malaking baggage sa kanila yon during the election, di ba? Especially pag dun sila binanata ng kanilang mga kalaban. Well, majority of them naman sa congressman, alam ko walang kalaban, pero papaano yung may mga kalaban? Or hindi wala silang kalaban, eh papaano ko yung asawa nila, anak nila, tatay nila, nanay nila, tumatakbo din. O, sa pagka-governor, sa mayor, yun ang pag yun ang pag-aanuhan, uh, tawag dito, ang ang, ang pag pag-iinita ng mga ng mga constituents nila na in favor kay Sara or sa mga Duterte. Mahirap na baggage yun. So, they want distraction. That's why they created this impeachment against kay Sara. O, regardless na ma-impeach yan, wala, ma-impeach yan o hindi, wala na kaming pakialam, basta maitawid namin yung eleksyon. Pero may mga grupo na gusto talaga nilang ma-impeach si Sara kasi they want to uh, regain again the power. They want to be significant again in political arena dito sa Pilipinas. Sino yan? Yan yung mga left at dilawan.
So ako, uh, sa sarili ko, uh, sa pag-o-observe natin nitong mga nakaraan last year pa, sabi nga natin is iyang ginagawa ng left saka ng Makabayan Bloc, ng mga Pinklawan, pinag-aaway yung D D S saka itong loyalista. And talaga namang sinabi ko na yan last year pa. Then madaming kumukontra. Pero kanina, na-relief ako nung nabasa ko yung isa sa mga sa mga isang post ni ano ni, ni nung isa na D D S din. Ganun din yung observation niya, si Sas. Uh, si Sas, di ba? Si Sas, nakita, kilala niyo naman si Sas, di ba? Magaling na ano yan. So the same scenario yung iniisip niya, di ba? The same scenario yung nakita niya, which is divide and conquer. Ang sabi ko nga po, iingatan nila na huwag ma-impeach muna si B B M sapagkat kapag na-impeach si B B M, ang papalit po dyan si Sara. That's why they are keep on pumping Sara ngayon. They keep on pushing na ma- ma-impeach si Sara. Kaya kayo naman mga loyalista, huwag kayong pakasiguro dyan sapagkat nasa uh, playbook na po nila yan na after nilang ma-impeach si Sara, susunod nila si B B M. Pero ang tanong, kaya ba nilang i-impeach si Sara ngayon, lalo na sa panahon ngayon na wala silang suporta, wala silang foreign aid? Baka tanongin niyo, ano naman kinalaman ng foreign aid, foreign aid sinasabi mo dyan? Tandaan ho ninyo, kung inyo pong mapapansin yung mga liberal, di, sila yung mga progressive daw di umano. Hindi nyo ba alam ngayon na pumutok sa United States ngayon yung U S A I D, U S A I D? Yan yung nagbibigay ng mga ng tulong sa mga tinatawag nila ng iba't ibang uh, foundation at organization sa buong mundo, at ang isa sa mga recipient niyan ay mga ay ang Pilipinas. Pero pag sininin nyo kung sino yung mga nakikinabang diyan sa mga U S A I D na yan, yung mga lefties, sila ang tumatanggap niyan. Sila yan. O, wala silang pondo ngayon. Walang pondo ang left ngayon, lalo na yung pink, wala silang pondo. Itinigil ni Trump. Kasi na, na, nabisto nila na pinopondohan niya yung mga terorista, pinupondohan niya yung Hamas, pinupondohan niya yung Al-Qaeda, at ang malaking pinopondohan nila doon, yung kultura ng isang bansa na binabago nila. That's why they, when they discovered, nagkakabiruan sa U S ngayon na binabayaran ng Amerika, lalo na ng Democrat, ang buong mundo para maging bakla. Pag tingnan mo doon sa, doon sa, sa kanilang report, nakita doon na binabayaran nila ang Guatemala para dumami ang L G B T Q. Binabayaran nila ang mga Latin America, uh, Latin American countries para maging, 'di ba? Maging legal yung ano, same-sex marriage. Wala ba kayong napapansin yung si Risa Hontiveros, yan lagi ang kanyang ano, batas na isinusulong, 'di ba? Yung yung political ideology ng Democrat sa Amerika dito sa Pilipinas.
Baka sabihin nyo, nag-iimbento ka na naman eh. Katulad na last year yan, lagi na ako nasasabihan na nag-iimbento eh. Diba? Pero totoo yan. Hindi ba? Itong mga nakaraan, sige sabihin natin, Libya, sino nang gulo dyan? Democrat. Diba? Ginulo nila yan sa panahon na nagkakaroon ng kaguluhan dito sa Pilipinas at nagkakaroon ng katahimikan, merong kaugnayan niyang palagi sa bansang Amerika. Kung sino yung uh, political party na nakaupo, kapag Republican ang nandun, matiwasay dito, wala masyadong gulo. Pero pag Democrat ang nakaupo dyan, ang gulo ng Pilipinas, pansinin ninyo. Diba? Sa panahon ni Duterte, kahit uh, yaw-yaw ng yaw-yaw ang C H R, yaw-yaw ng yaw-yaw ang sinasabi nila, ipapakulong nila, I C C, I C C, ba't hindi nila magalaw? Diba? At naging matapang lalo si, si, si P R R D. Dahil hindi naman papakialaman tayo ng U S during that time. Bakit? Ang nakaupo, Republican, si, ano, si Trump. Pero nung mawala si Trump, di ba naglakasan ang loob na naman. I C C, I C C, I C C. Bakit? Si Biden. Si Biden, Democrat. Pero ngayon, napalitan. Balik na naman sa Republican. So kaya, ang, ang ating presidente, hayahay lang yan. Di ba? Kaya ang ating vice president, chill-chill lang. Kaya nga sabi niya, mas masakit pang maiwan ng jowa or ng boyfriend or girlfriend kesa sa impeachment na yan. Di ba? Kasi they will not uh, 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 go here and uh, pakialaman ng Pilipinas kasi hindi yun ang policy na ang Republican. Tandaan niyo yung mga yan, di ba? Makikita niyo yung mga pink, lagi yan yung igalang L G B T Q, ang transgender. <laughs> However, hindi naman, di ba sila yung, sila yung ayaw mong banggitin na bakla daw, bawal, pangit daw yung sabihin bakla, bading, bawal daw, dapat daw L G B T Q. Sila yan. Bakit? Malalim pong istorya kasi yan. Iisa-isahin natin yan katulad ng pag-isa-isa natin doon sa ating sa ating pinag-uusapan about doon uh, doon sa ano doon sa doon sa pagig doon sa mga politiko na tatakbo sa P D P Laban. Hang pinopromote natin yan. Pag-uusapan din naman natin yan kung gaano kalalim ang problema sa atin at ang may problema po dito palagi ang laging sulsul, yaang tinatawag na Makabayan Bloc at yung Pinklawan.